Ang trahedya sa Manila Film Center. Ang Manila Film Center ay nasa dulo ng Cultural Center of the Philippines Complex sa Pasay. Ginawa ito dating Unang Ginang Imelda Marcos para sa First Manila International Film Festival noong January 18 to 29, 1982. Subalit noong ginawa pa lang ito noong Nobyembre 17, 1981, gumuho ang parte ng gusali na minamadaling pinagawa para mahabol ang pagbukas ng film festival. Sinasabing hindi kukulang sa 169 na trabahante ang nadisgrasya noong araw na yun at para hindi na kailangan pang hukayin pa, dahil nagmamadali ang contractor, tinabunan na lang sila ng semento. Hanggang ngayon balot pa rin sa misteryo ang naturang edipisyo. Sinisisi si Imelda sa trahedya dahil kung hindi niya minamadali ang pagtatrabaho nito, hindi sana madisgrasya ang mga trabahante. Ang Manila Film Center ay ginawa lang sa loob ng ilang araw kung saan 24 oras may tatlong shift na nagtatrabaho ang mga trabahante. Walang opisyal na pamahayag ang gobyerno noong panahon na iyon kung anong nangyari o kung ilan ang hindi nahukay na mga tao, pero ang sabi ng mga nakakita, bigla daw bumagsak ang mga sementong hindi pa lubusang natuyo dahil sa pagmamadaling matapos ang building. At nasa 169 na katao ang namatay sa trahedya. At kahit nasa masamang pangyayari, itinuloy pa rin ni Imelda Marcos ang napaka-engrandeng Manila International Film Festival sa mismong Manila Film Center kung saan sekretong nakaburol ang mga trabahante nito.